Ah, maliit yung kabilang sipit oh. Yeah. Laki na naman ito oh. Talagang naninipit. Iba talaga yung sapang to. Kahit napakaliit ng tubig, talagang grabe oh. Ang laki ng sipit oh. Dandahan lang. Ah, ay naroon na oh, kumaraw na oh. Talagang lumalaban oh. Eh, haba ng ano nito. Wow. Yan guys, so isang magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, so kaninang madaling araw po ay tayo maraming nahuling mga hipon sa maliit na sapa. Mga dambuhalang hipon, napakalalaki ng sipit. So mamayang gabi o madaling araw, siguro madaling araw din kasi maliwanag yung buwan. Sasabay natin yung paglubog ng buwan, siguro ang lubog ng buwan mga 1:30 AM na ng umaga. So may ilang oras pa rin tayo sa pangingilaw doon sa maliit na sapa. Sigurado labas na naman ang mga dambuhalang hipon doon. Babalikan natin mamaya madaling araw. Siya nga pala, sa mga gusto po palang magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para ma-shoutout po natin kayo. At ang shoutout po natin ay nasa bandang huli po ng ating video. Nasa huling bahagi po ng ating video ang ating shoutout. Lagi po tayo may shoutout doon. Sa mga nagpapa-shoutout doon lang po sa bandang huli ng ating video. Kaya tapusin po ninyo yung ating video para mapanood po ninyo yung ating shoutout. Yan, so abang-abang lamang po kayo sa ating pagbalik sa mga dambuhalang hipon sa maliit na sapa. Yan, so mamayang madaling araw po tayo pupunta. Yan, kaya abang-abang lang po kayo at sana mas marami natin mahuli at mas marami ang benta natin bukas na umaga. Yan, so abang-abang lamang po.
A few moments later.
Nandito na naman po tayo sa maliit na sapa. Abang-abang lang po at tayo mag-i-start na ng paghahanap ng mga malalaking hipon. Ito ang jackpot. Laki. Grabe oh. Ay. Sipit ang nahawakan natin. Oh. Nakawala pa.
Ilap. Kawala. Nasipit lang. Yan. Inipitan natin ng dahon, diskarte. Ayun oh. Ah, grabe, laki na naman ito. Sumipit pa. Ang laki oh. Eh. Yan, ito na naman. Ang laki na naman ito. Ayun oh, ang babaw. Ay! Nakawala pa. Yan oh. Nahuli natin. Ah, tapang oh. Buti na lang. Nadali na naman natin, oh. Nahuli na naman natin. Laki na naman, dalawang sunod. Ah, laki nun. Yan, ito pa. Ikatlo. Grabe, tatlong sunod-sunod. Ah, maliit yung kabilang sipit oh. Yeah. Laki na naman ito oh. Tatlong sunod. Ah, grabe ang tapang oh. Talagang naninipit. Laki nito. Tatlong sunod. Aray. Huwag naman, ang sakit mong manipit. Wow, may panlima nga. May panlima. Ito ang mas malaki. Tingnan nyo naman oh, ang laki ng sipit oh. Wow. Iba talaga yung sapang to, kahit napakaliit ng tubig, talagang grabe oh, ang laki ng sipit oh. Dandahan lang. Ah, ay naroon na, oh, kumaraw na oh. Talagang lumalaban oh. Eh, haba ng ano nito. Wow. Grabe, laki. Ah, sana laging ganito ang huli. Ang laki.
Ang laki po. Ang laki talaga ng nahuli natin. Panlima. Yan, baka may pang-anim pa. Sunod-sunod ang mga super kagtan. Ganda po talaga. Pang-anim. Ay, maliit ang pang-anim. Hindi natin kukunin yan. Maliit. Ayun! Meron pala dito mas malaki. Nasa may agusan ng tubig. Meron din dong isa. Ayun oh. Bali tatlo pala to. Ito yung isa. Yung pangalawa. Tapos yun yung pangatlo. Malaki. Itong unahin natin, malaki. Pang-anim. Ay. Wow. Ay, laki na naman. Laki na naman ito. Nawala na yung dalawa. Kung saan na nagpunta. Yan, naka-anim po tayo ng talagang sunod-sunod ang lalaki oh. Ah, meron pa po dito. Nawala ay. Ito po yung isa. Pampito. Yan, medyo okay na rin po. Nawala yung isa. Bali tatlo po yung nandito. Nawala na. Nawala po yung isa. Yan, hanap na po muna ulit tayo. Yan, nandito po tayo. Medyo masukal po talaga dito. Napakaganda ng ano natin. Anim na sunod-sunod na malalaki. Yan oh, pamain sa igat. Palaka. Ganyan po yung aking pinapain sa igat. Yan, yung ganyan palaka. Ganyan po yung aking pinapain. Pag naglalagay po tayo ng taan, yung ganong palaka. Yan, so napakalit po ng tubig kaya hanap tayo ng mas malalim na konti para may hipon tayo makita. Ito. Kala ko nawala. Grabe laki pa naman. Yan oh. Huli. Ang lalaki.
Palos mga idol. Pwede na. Andito sa ilalim. Malalim yung pwesto. Ayun oh. Laki nito. Doon di umalis. Ito na. Ayun na oh. Laki na naman. Ayun oh, meron pa dito oh. Nasa butas. Ay! Ayun. Tanggal yung sipit. Laki na naman. Grabe laki. Laki na naman ito. Super. Yaw! Wow! Laki oh. Yeah. Yan po, napakalaki na naman nito. Yun, meron pa isa doon sa dulo oh. Bali dalawa. Pero itong unahin natin. Dambuhala. Ay! Wailap. Pakababaw ng pwesto. Yun. Laki oh. Titirada na naman to. Eh. Grabe talaga oh. Laki na naman oh. Maninipit yan. Yan, lalagay na natin dito.
Yan, may isa pa po dito. Yan oh. Sa gilid lang ng bato. Yeah. Yan oh. Laki na naman. Hanap ulit tayo. Ano naman po ito? Sana mahuli natin. Nasa may sako. Yun. Huli. Yan oh. Ganda. Uy! Buti na lang. <laughs> Nahuli pa rin natin. Hindi sumiyot. Ayos. Baka makawala pa. Grabe oh. Laki. Ayan, nakahuli na naman po tayo ng ano, super kagtan. Yan, oh, dalawa oh. Dalawa. Medyo malalim. Yun, nadali natin isa. Yun, huli parehas. Huli parehas. Yan, napakaganda po. Nahuli natin parehas yung dalawang malaki. Laki na naman ito. Kakatakot yung sipit niya eh. Wow. Laki oh. Yan, pauwi na po tayo. Ito po yung pangalawang gabi natin. Ikalawang sunod na gabi. So, jackpot na naman po tayo. Mas malalaki po yung nahuli natin ngayon at mas marami. Yan. So, inumaga na po na naman tayo ulit. Nag-start naman po tayo ay 1 AM kanina. Tapos ngayon, ang oras natin ay alas 4:20 na ng umaga. Nagliliwanag na. Yan, so pagdating na lang sa bahay. Arin na po yung nahuli namin. Nahuli ko kagabi oh.
Laki. Laki. Yan na po lahat yung nahuli namin, nahuli ko kagabi. Yan, malalaki. Siguro mga 2 kilo. Yan, bebenta po natin yan. Abang-abang lamang po sa shoutout. Yan, isang mapagpalang hapon po. Hindi po tayo kaagad nakapag-shoutout kaninang umaga dahil dali-dali tayo, dahil may trabaho pa tayo kanina. So kararating lang natin dahil nagtrabaho tayo. So shoutout po tayo sa ating mga taga-subaybay. Yan, unang-una po, shoutout po sa Rocha family at sa Pirhis family. Yan, shoutout po. At shoutout po kay Noisky Amahido at Adel Babatio at kay Ma'am Bernalyn Aguilar from Occidental Mindoro. Joshua Perhis, yan, shoutout po. Shoutout po kay Sunflower Kitchen, Kapitana Binosa, Betram TV, Joel TV, Sinihan, at Sunflower Kitchen, yan, shoutout po. At shoutout po kay Kapreden. Shoutout po kay Kuya Albert Adventure, yan. Shoutout po sa Kuya Albert. At shoutout din po sa ating mga kaibigan mga vlogger na sina Kailog TV. Yan, shoutout sa iyo Kailog TV. At shoutout po kay My Life in Province. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Yong the Hunter at Hunt Maising TV. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Reynan Fishing Adventure at kay Idol Rapis Per Fishing. Yan, shoutout. At shoutout din po kay Jun TV Vlog. Shoutout din po kay Leonor Mix Vlog. At shoutout din po kay Jun Fishing TV. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Kapana Adventure. Yan, shoutout po. At shoutout po sa ating mga subscriber at sa ating mga silent viewers dyan. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at sana patuloy po ninyong suportahan ang aking munting channel at sa bawat i-upload na aking video. Yan. So maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Abang-abang na lamang po sa ating next video. Yan, mamaya may fishing na naman po tayo. Yan. Maraming salamat po ulit.